Magandang araw mga kawiggle. Welcome sa ating panibagong vlog. Ituturo ko po sa inyo ngayon kung paano magbasa ng anchor position at paano magbasa din ng chain stopper. Okay, papakita ko po sa inyo ngayon. Ayan mga kawiggle, habang nandito tayo sa Japan, pag-ikot-ikot tayo dito kanina, tuturuan ko kayo kung paano magbasa ng anchor position. Yan, yung nakikita nyo. Yan po ay alas 2, touching the bow. Yan. The long stay. 2 o'clock long stay. Bakit 2 o'clock long stay? Ganito kasi yan. Yan, nakikita mo yan. Ano na yan, yan, nakikita mo yan. Diyan lumalabas yung anchor. Kung baga, ganito magbasa na posisyon. Pag ganyan, parang orasan lang yan eh. Pag straight, alas 12. Pag ganyan, alauna. Pag ganyan, alas 2. Alas 2. Pag i-straight na siya dito, gaganyan na yan. Gaganyan na yan. Alas 3 na yan. Alas 4, alas 5, alas 6. Gaganyan niya, alas 6. Ganon din yan sa kabila. Alas 11, alas 10, alas 9 straight. Tapos dito, alas 8, alas 7, at saka alas 6. Kuha nyo ba? Okay, uulitin natin. Alas 12, alauna, alas 2, alas 3 straight. Ganyan. Alas 4, alas 5, tsaka dito, alas 6. Tapat na ang alas 12. Tapos, alas 5, alas 6, alas 7, alas 8, alas 9, alas 10, alas 11, alas 12. Yan. Ganyan lang. Ganyan lang magbasa ng anchor position. Tapos, paano naman natin malalaman kung short stay o long stay? At up and down. Pag up and down, yung anchor position, diretso lang yan, pahulog. Pag ganyan lang yung up and down, ganyan lang yan, up and down. Naka-straight lang yan. Pag short stay, ganyan yung ano, ganyan yung hulog na anchor. Ganyan. Medium stay, ganyan. Medium stay.
Medium stay o moderate tight. Ito naman yung long stay, ganyan. Pag mahaba na yung chain, yan na yung long stay. Okay. Ganun lang. Dito na naman tayo sa paano kumuha ng chain stopper position. So ngayon tuturuan ko po kayo ng shortcut ng hindi na tumitingin ng roller, kasi minsan yung iba may roller pa, may ano pa, measurement. Balik kung sa akin, kada finger by 2 cm to. Tapos ang ganito 2 cm. Bali ito 2, 4, 6, 8. 8 cm. Yan. 8 cm yan kasi sa isang 1 cm kalahati nito. Bali ito 2. 2 cm, 2, 4, 6, 8. Sita times natin to dito. Ganyan, oh. 16 cm. May sobra pa. Dito. 18 cm. So, gayon lang. Maraming salamat mga kawiggle sa ating papanood. Don't forget to subscribe our YouTube channel. That's all. Thank you.